Ayan. Good morning, good morning, good morning. Good morning, guys. Yan. Ilang, halos dalawang linggo din tayong hindi nakapag-video. Gawa ng hindi masa, hindi, masa, hindi, ano, ang tawag doon? Ah, masama ang pakiramdam ng lola. So, andito ako ngayon guys sa bahay. Anong oras na? Maaga pa naman. Ayan, kagigising lang. Yan. Nasa bahay lang ang lola nyo guys. Medyo okay-okay na ang pakiramdam natin ngayon. Yan. Ako'y nag, anong tawag nito? Nagpiprito ng isda. Yan. Gigi. Para pananghalian na yan guys. Maaga ako ngayon nagprito kasi mababa ako ng bayan. Habang nagpiprito ako guys, nakababad naman yung aking labahan. Ayan oh. Labahan ko. Konti lang. Mga, siguro mga ten days ko na yan nalabahan guys. Mga ano lang naman yan, mga punit-punit na pambahay. Yan, mga punit-punit lang yan na pambahay. Pasok na muna ako sa kwarto ko guys. Ay, wawa naman ang kwarto ko. Ayan, ang aking higaan. Ayan, nakatupi na yung aking banig. Yan. Ito yung labas ng aking kwarto. Ito yung bintana. Tingnan nyo guys ang palibot. Ayan o. Ang paligid. Ayan. Yan ang paligid oh. Walang katao-tao guys, di ba no? Iba talaga pag probinsya, tahimik. Tahimik ba guys? So, wala lang. Buksan ko nga muna yung aking mga bintana. Pumasok yung hangin. Uy, naalala ko guys, itong bayabas ko nung ano. Walang bunga. Ayan guys, oh. Sabi sa labas ng bintana guys. Ayan. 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 Lalabas ako dyan mamaya. Maghanap ako ng hinog na bayabas. Diyan ako noon guys nakakita ng ano, ng tawag dito, ahas. Pero maliit lang naman siya. So tingnan ko ulit yung aking ano. Tingnan ko ulit yung aking pagprito. Hindi pa naman. Tagal-tagal pa yan. Hinaan lang natin ang apoy. Lalabas ako guys. Tingnan ko yung bayabas kung may ano, may hinog. Kung ano ba naman to. Hindi pa ako napagwalis ng labas guys. Eh. No? Makalat pa. Ayun, ah, kitang-kita yung kalabaw. Yung sa kabilang ano, sa kabilang lote namin. Ay, wala talaga guys. Oh. Walang bunga.
Wala talaga. Pero nang kita ko ito nung dumating ako, may bunga. Siguro naubos na ng mga bata. Ito. Yan, dito dyan ako guys noon nakakita ng ahas. Pero yung kulay green, sabi nila, ano daw yun, ahas, palay daw. Ano man ko, ang tawag dun? Basta kulay green siya, pero maliit lang naman. Walang bunga yung aking bayabas guys. Ayan, walang bunga. Anong halaman ba to? Yung anak ko mahilig sa halaman, ako wala. Ayan. Kung saan saan nakalagay. Ayan, nangihilig nila sa halaman. Ako hindi ako mahilig sa halaman guys, kaya mainit ang kamay ko. Ayan ko nga dun sa likod, baka meron ding bayabas. Wala din, wala din mga bayabas doon. Parang namimiss kong magkagat-kagat ng bayabas, lalo na yung manibalang. Wala. Balik tayo di sa loob, wala tayong mapapala dito. Sinampay, ayan. Ayan yung aking kubo dito sa labas ng aming bahay. Ayan, magulo pa, puro sampay. Ang gandang init ngayon guys ah. Ayan, oh, kahapon maulan. Hmm, basa pa yung lupa. Ayan yung mga tanim nila. Oh. Mm, may baboy guys oh. Ayan oh. Baboy ng kapitbahay, nakatali lang. Ayun pa, oh, meron pa doon. Oh. Hmm. Ayan. Ganito sa probinsya guys, sinatali lang yung mga alaga dyan sa tabi-tabi. Tabi-tabi. Dyan sa labas. Balik ulit tayo. So, tiktikan ko ulit yung aking prinito kung ano nangyari. Hindi pa. Naglaga na nga pala ako guys ng pili. Para, ito yung naalala niyo yung mga paninda kong pili. Ito yun. Nilaga ko na para mamaya, tapos ko maglaba. Yan, ito na naman ang aasikasuhin ko para naman may benta. May benta na siya. Ay nako, ang hirap nang maliit ang bahay guys. Andito na lahat. Hmm. Yan, kita-kita na naman tayo uli guys. Yan, ilang halos dalawang linggo yata akong walang video-video, gawa nga ng hindi mas, hindi mas, hindi mas gandang pakiramdam ko. So ito, balik na naman tayo, gawa ng medyo malakas-lakas na naman lola. Hirap talaga pag lola na guys, no?